Last episode ng pagsipsip sa mga vlogger ay unang beses natin nakita at nakasama ang pinaka-idol natin, ang Adam. At ngayon,
Tonight, merong nag-imbita sa atin na isang malupit at mahalagang tao na idol na idol na idol ko talaga siya. Gusto ko siyang puntahan kasi chinat natin yung kanyang kanang paa na, ayan o, ayan, sakto kakachat lang. Tol, sabihin mo nga dito sa chat, punta ka dito, imbitahan ni Bossing. Pre, punta ka dito, office, sabi Adam, may need lang ata pag pwede ka. Ayos! Sakto-sakto yung timing talaga naman. Kaya pupunta na tayo doon. Tara, let's go! Hopya, hopya. Kasi yung camera maiiwan. <laughs> Yeah! Sakto-sakto. Tingnan mo naman ang aking outfit of the day. Pinaganda ko talaga ang pupunta natin ngayon na idol ka, idol. Outfit check.
Outfit check pa, no?
kaya ano pang inaantay natin? Pumunta na tayo.
I heard a ringing bell this morning, and it woke me from a dream. And in that dream I heard a warning, saying leave the rest, take only what you need.
So ayun, nandito na tayo sa bahay kung saan dito nakatira yung pinaka-idol ko sa lahat ng vloggers. <laughs> Nandito na kami sa bahay.
Vlogger ka pala?
Vlogger ako, tol! Vlogger ako, oo.
Hello po guys, what's up po sa inyo? Ito po si Kuya Sleng, nandito na po siya sa bahay namin.
Nandito na, nakita ko na eh. Naku, sabihin mo para yan.
Oh, pre, ba't nandito ka? Ganon?
Oh, inimbita mo nga ako dito kasi nakaraan daw kinita kita.
Oo. Oo.
Ngayon, inimbita mo naman ako.
Oh, saan na sasabihin ko?
Tapos,
Pre, ba't nandito ka? Sino nagpapunta sa'yo dito?
sabi ni Robert, punta daw ako dito, inimbita mo daw ako, hindi mo alam.
Sige na, pasok, par.
Hindi kasi meron ako, tol, meron akong bibigay sa'yo, importante.
Ano ba?
Yung pagkapasok na pasok ka agad, pasok.
Meron ba? May script pa pala, hindi mo sinasabi.
Oo, meron kasi akong bibigay sa'yo.
Okay, game.
Oo, meron akong bibigay sa'yo. Andito lahat, importante. Andito, nakasalalay ang pagbagsak ng mga vlogger sa Pilipinas, tol. Itong hard drive na to, nandito lahat yung secret files, tol. Andyan yung secret files.
Okay.
Oo, ibibigay ko sa'yo to. Tara, pasok tayo, guys. Home tour. Nanonood pa pala. Pangit yung vlog ko pag nakapatay ilaw.
Parang ano, napapadalas ka.
Inisyo, ito guys yung nagpapunta sa atin dito. Kaya hindi alam ni Adam na nandito tayo ngayon na pinapunta niya ako dito. Sige, sakto-sakto yung pagdating ko, guys.
Talagang pagdating ko ay feel at home na feel at home talaga ako.
Ang babait talaga nila dito.
Ayun.
Talagang tinotoo mo, kakainin mo talaga, no?
Asan?
Sarap yan.
Ayun, no? Katabi. Ito pala. Ito pala, ito pala.
Tol!
Ay!
Oh, dandan. Sakto pala yung pagdating mo, par.
Sakto, ano yun, tol? Ano?
Sakto yung dating mo.
Oo.
Kasi nabalita ako, marunong kang gumawa nun. Di ba ano ka? Seraniko?
Oo, Ceramico.
Ay, hindi. Mekaniko. Di ba?
Oo, bakit?
Gumagawa ka ng mga sirang bagay, di ba? O gumagawa
Oh, bumibili rin ako. Bumibili sirang TV aircon washing.
ka ba ng mga sirang bagay o yung mga buong bagay sinisira mo?
Vice versa.
<laughs> Depende sa request.
<laughs> Vice versa. Oo, depende.
Oo.
Ano ba gusto mo? Ayusin?
Eh, kasi ito, yung tol, dito ako nag-umpisa ng vlogging, tol.
Ah, oo, tol.
Tingnan mo, tol, pakita ko lang sa'yo, ah. Nandiyan pa yung libag ng ano.
Oo nga, no? Masarap din ulam yan eh. <laughs>
Ngayon, tol, nagcha-charge siya.
Oo. Oo.
Tapos bumubukas Acer, pero lumalabas, no booted. So, madali lang.
Ah, madali lang yan. Madali lang sa akin yan, tol. Basic lang sa akin yan, tol. Ayusin ko.
Gusto ko lang makita kung ano yung files nito.
Ha? Gusto mo lang makita yung files niyan.
Oo.
Ayun ang ano natin dyan. Maayos natin yung laptop, yung files yung mawawala. <laughs> Ayun nga yung ano dun eh. Ayun yung, oo, yun yung ano dun.
Ayun yung cut.
Ayun, oo, vice versa.
Vice versa nga, no?
Maayos natin yan, kaso mawawala yung files. At least ayos yung laptop. Magagamit mo yung libag mo dyan.
Eh, yung files nga yung kailangan.
Ah, sige, try natin.
Oo.
Oo.
Ano pangalan ng ano mo, sir, shop mo sa computer para ma-plug natin sa vlog ko?
Ah, sige. Ah, yung vlog namin eh. Ah, ano?
Yung pangalan mo sa mga repair-repair.
Ano ulit? Isling PC All Around Repair Shop.
Ilang ginagawa?
Gumagana pa ba ang iyong cellphone? Gumagana pa ba ang iyong laptop? Sirain natin yan.
Tapos pabaliktad, vice versa, no?
<laughs> Pabaliktad, vice versa.
Okay.
Oo.
Ay, istorbo na kami.
Guys, ayusin daw natin yung laptop niya dahil idol ko siya.
Hindi lang tol.
Ngayon, titignan natin, makukuha natin yung...
Nag-stay pa kami dito for a while, konting nood ng movie tapos uwi na para ayusin naman yung laptop.
Salamat. At ito, kasamang palad, pinaalis tayo. So ayan guys, nakauwi na tayo. Nandito na tayo sa bahay natin. At ngayon, tara. Ayusin na natin tong laptop ni Idol Adam ko. Tingnan natin kung maayos natin.
At sinimulan ko na ang baklasin yung laptop at makalipas ang ilang oras, sa wakas, nakuha ko na. Pero hindi pa dito natatapos ang pag-aayos dahil kailangan pa nating i-testing kung gumagana yung hard drive.
Ito na guys, try natin yung testing natin. So ayan guys, ito na.
Dito kinakabahan ako kung gagana ba talaga yung hard drive na nakuha natin sa laptop o marerecover ba natin yung files ni Adam.
Guys,
Pero sa kasamaang palad,
sira yung hard drive. Ayaw ko ay basahin siya.
ilang beses ko siyang tinry,
Malabo natin siyang.
pero ayaw pa din.
May chance pa sana itong ma-recover kung nababasa yung mga files, kaso ayaw. Kung nababasa yung hard drive, kaso hindi nababasa.
Ilang beses ko siyang tinry at kinalikot hanggang sa
Nabasa guys, nabasa. Eto na. Ayan guys, binasa na siya. Pero ito yung files. Eto. Recover na lang natin yan.
At dahil binabasa na yung hard drive, ito na ang oras para naman i-recover yung files ni Adam Alejo.
Nakikita nyo gaano nakabagal yung hard drive eh, no? 4 MB yung copy niya eh, yung files. Oh. Pero tiyaga-tiyaga lang to. Para doon sa idol natin, si Adam Alejo idol ko. Tapos na yung mga files na transfer na natin. So ayan, bukas bibigay ko na yung files. Files na recover naman. Eh, yun yung kailangan niya. 50-50 vice versa nga tayo. Si Rani ko. Tomorrow, see you! Slang PC all around repair shop. So ayun guys, ito na. Nandito na. Na-recover ko na. Dito na lahat ng mga files na kailangan ni Adam. Sabi niya, files lang daw kailangan niya. Yung laptop, hindi na natin ma-survive yun. At dadalhin na natin sa kanya to. Let's go, tara! So ayun guys, nandito na tayo. Walkings na lang.
Kung gusto nyo mapanood kung ano ang naging reaksyon nila, abangan nyo sa next vlog.
So yun guys, comment lang kayo dyan sa baba kung nagustuhan nyo yung mga ganitong contents. At syempre, huwag nyo kalimutan na mag-subscribe. Maraming maraming salamat sa inyo. Peace out!
Merry go, merry go round, round with ya. In and out, then up and down, down, down. It's getting old, going around, round with ya. Think I need some solid ground. Merry go.